So dito po sa may Santo Niño Bridge, no. Ayan, so dito po yung uh, pinakasukatan ng tubig. At uh, baha na rin po dito sa may ano, lubog na rin po dito. Ayan. Ayan, no, lalim ng baha. Lubog na rin yung daanan, no. So yun yung pinakasukatan, no. Ayan. So nasa seventeen point four, no. seventeen point four. At malapit na sa third alarm, no. Ayan. So sa ngayon, second alarm, seventeen point four. Grabe mga kababayan, no. Ayan nyo naman, no, gaano kalalim yun, no. Umapaw na po dito sa may uh, daanan, no. At wala na pong makadaan, sinarado na po itong uh, daanan dito sa ilalim po ng uh, Marcos Bridge, no. Ayan, no, sarado na po yan. At wala na pong makadaan. Ayan, may mga tao ron. Yan, ganyan po ang uh, ano, kalalim na dito sa may uh, Marikina River. Dito po sa may Marcos Bridge, no, uh, tawid po ng S M Marikina. Ayan, update po natin dito mga kababayan, no. Ang lalim na, oh. Wala nang makadaan, no. Hindi na pinayagan. Sinarado na po yan. Dito lalim na. Daming tao dun, no. Grabe, lagas, ragasa yung ano, oh. Ito agos, oh, ragasa, oh. So sa kabila po is, uh, no, galing tayo doon, seventeen point four, no, yung uh, level seventeen point four po, no, sa second alarm. So pag nag eighteen po yan, nasa third alarm na po yun, no. Sa kabila, pag nag eighteen, third alarm na po. So sa ngayon, second alarm, seventeen point four po yung uh, sukatan nila doon. Yan, nakakita nyo po sa video, no. <clears throat> Yan, umuulan-ulan na naman po eh. Ayan oh. Grabe, hindi ito naagos. Ang lakas na ng agos dito. So kaninang naka-live tayo, no, hindi pa ganito kalalim. Ayun, ragasa na dyan, no. Delikado na dyan, baka madulas ka. Matangay ka na. Ayan, no. Ito, wala nang makadaan. Sarado na. Sa kabila.
Tumaas siya kanina.
Bilis ng agos.
Ngayon, Ngayon, tumaas siya ngayon. Kanina, paggabi na yan.
Dami tao ngayon dito. So dito, pakita natin, ayan, no. Ragasa po yung ano, no? Agos. Lakas. Dahil tao. Wala nang makadaan eh. So kanina, nung naka-live tayo, wala pang tubig dyan, no? Ngayon, tuluyan na talagang ano, umapaw ito yung daanan, no? Wala nang madaanan. Yan, tuloy-tuloy pa yung ulan. Grabe. Umuulan pa rin hanggang ngayon. Although hindi na ganun kalakas, no? Pero pag siya lumakas siya, talagang malakas yung buhos eh. Ayun, may dumaan, ano, L R T. Umuulan-ulan, yan. Ingat-ingat po tayo mga kababayan, no? So baka sa inyong uh, lugar eh, uh, bumaha din, no? Yan, pakita lang po natin sa inyo yung uh, sitwasyon ngayon dito. Anong oras na? Yan, uh, seven forty-two P M Grabe, oh. Ang lakas ng agos, eh. Ayan, oh. Marami pa rin tao dito. Yan. Ito yung mga sasakyan dito na ano, dumadaan, no? Yan. Hindi na makalusot dito sa ilalim. Gawa po ng ano, uh, malalim na yung tubig, no? Yan, no? Malalim na eh. So yan, lumakas na naman po yung ulan mga kababayan, no? Ayan, no? Ingat-ingat po tayo, no? Uh, patuloy po yung uh, ulan na ano, bumubuhos. Ayan, napakalakas, oh. Grabe. At uh, patuloy pong tumataas dito yung tubig, no? Ayan, ingat-ingat po tayo mga kababayan. Maraming salamat po sa mga nag-like and share, no? Follow. Uh, nag-like and share, subscribe dito sa ating uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat po. God bless po. Ingat po tayo lahat.